Para ho dun sa mga excited doon sa balikbayad, soli bayad, sa sobrang singil ng Meralco, makakausap natin chairperson ng Energy Regulatory Commission, Attorney Monalisa Dimalanta. Attorney Mona, ma'am, good morning po sa inyo ulit. Si Orly Trinidad po ito sa D Z B B, Attorney Dimalanta.
Magandang umaga po, Sir Orly. Magandang umaga rin sa mga kasama natin ngayong linggo ng umaga.
Oho, konting ilang tanong lang po ito para lang po ito mula uh, tanong lang ito ng lang sa mga natatanggap naming text ng, uh, mula nung ibinalita na may soli bayad po, balikbayad na gagawin po ang Meralco na almost twenty billion pesos. Meron na ho bang um, uh, malinaw na patakaran paano ho ito gagawin at uh, gaano ito katagal gagawin at ano dapat na asahan po ng ating mga consumer, uh, Attorney Dimalanta, ma'am?
Tama po. Uh, malinaw naman po kasi po na ilabas na po rin naman ng uh, Energy Regulatory Commission yung order po sa Meralco sa pag-refund nitong uh, uh, ito nga pong uh, uh, amount na nineteen point nine five billion pesos. Simula po yan ng Abril. So ma- yung pong matatanggap nating uh, mga bill ng Abril, um, naka-reflect na po ito. May separate na linya tayong makikita dun sa ating bill na nakalagay ay Awat Refund Collect. So may amount pong naka, nakatapat dito sa linyang ito na um, naka-minus po, so naka-parenthesis siya or negative siya dun sa ating uh, dun sa ating bill na ang halaga ay sa ngayon uh, twelve, uh, almost twelve centavos per kilowatt hour, eleven point eleven eighty-nine pesos per kilowatt hour.
Mm.
Tatagal po ito dito po sa pag-uutos po ng uh, ng komisyon. Tatagal po ito sa loob ng thirty-six months or three years simula sa Abril po na uh, itong, itong susunod pong buwan.
Okay. Uh, ang reaksyon kasi ng uh, aking natatanggap, uh, bago po kasi inanunsyo itong refund, eh meron pong twenty-six centavos na increase na ipairal sa Abril ang Meralco.
<clears throat>
Ang, sa, ang tingin tuloy nila, ba mukhang merong <laughs> may pantapatagan. Pero yung increase na yun ba nga inihiling na twenty-six centavos, dumaan naman po yun sa pag-aaral po ng E R C, Attorney Dimalanta?
Apa, yung, yung pong binabanggit po na twenty-six centavos na, na increase.
twenty-four. Mm. Mm.
Actually po, yan po yung singil nila ngayong buwan para doon sa nakonsumo natin nitong lumipas na buwan. Ganun po kasi yung sistema ng singilan.
Uh, so pwedeng monthly yan, pwede palang month, pwede palang monthly yan, no?
Um, may, may gap talaga.
Ilang buwan yan, ano po?
Depende po sa depende po sa galaw po ng generation rate natin, ng ito pong sinasabi ng Meralco na increase nila ay dahil sa transmission rates naman.
Mm. Mm.
So, yung pong pag uh, paniningil para sa pag pag-maintain ng sistema para po hindi nagba-blackout yung, yung ating sistema. So, um, iba-iba po yung pinanggagalingan ng increase. Ito pong, ito pong ano naman na to, refund na to, doon sa singil mismo ng Meralco, doon sa sobrang distribution charges na sin-, siningil po niya mula July twenty twenty-two hanggang December twenty twenty-four.
Dalawang taon, ano po, mahigit yung singil ng uh,
thirty, ah, thirty months po, thirty months.
thirty months. Ang uh, paano ba to maiiwasan?
<clears throat>
Paano ba, uh, mahirap ba talaga itong mabantayan at uh, saka na lang malalaman ito after several years na, oh, may sobra pala kayong siningil.
Mm-hmm.
Hindi ba pwedeng uh, habang nagkakasingilan eh, masabihan na itong mga, hindi lang Meralco ah, pati ilang mga electric cooperative, na tiyakin ninyo na hindi kayo maniningil ng sobra.
Mm-hmm.
Pwede kaya, pwede kaya ma-
Opo. Meron pong, opo, meron pong natural na sobra at konti. Sobra at kulang. Meron pong natural na gano'n na, na cycle.
Mm-hmm.
Kasi nga po dahil nabanggit ko, um, kukonsumo natin po ngayong buwan na to, sisingilin nila sa susunod na buwan, babayaran sa, dun, uh, actually po hindi susunod na buwan, merong, merong, um, gap na siguro mga two weeks bago po nila ma-, mabasa mga metro, magawa ang billing, tapos po tayo ang mga magbabayad, bibigyan ng mga, depende po, five to ten days para po mabayaran yon.
Mm-hmm.
So, dahil po hindi in real time yung ating, ah, pag kinonsumo mo, babayaran mo. Hindi po ganon. Meron po talagang natural cycle ng, ah, over and under na tinatawag.
Mm-hmm.
So, meron pong ganon.
Mm-hmm.
Pero ito pong sinasabi na, ito pong, um, delay na ito na taon, eh, dapat po hindi nga po ganito ka, <laughs> katagal. Um, ang nangyari nga po.
Oo nga po eh. Okay na kasi kung ilang buwan lang eh. Lalo na kung halimbawa summer lang.
Mm-hmm.
O di sige, baka yan eh talaga hindi na na-overlook lang.
Apo.
Eh, sige, pagbigyan, basta't isosoli ninyo. Pero para tumagal ng thirty months, hindi kaya para namang unfair naman yun na uh, buti na lang kung makikita pa natin yung ganyang mga sobrang singil na ganyan na Attorney uh, Dimalanta.
Apo. Mm-hmm. Apo. Ang talaga pong dapat nangyayari yung pong, ah, regularity ng tinatawag nating rate reset. Kung maalala po ninyo, um, siguro, siguro, naalala naman po siguro natin, twenty twenty lang naman yon. Nag-utos na rin po ang Energy Regulatory Commission ng, ah, refund sa Meralco.
Mm-hmm.
Yun po, mas mahabang period yun. Ah, parang, opo, eighty-nine months po yun.
Ah, nalala ko yun. Oo.
Kasi nga po walang reset. So, pero ngayon po, um, natutuwa naman po kami na nag-file na rin po sila para sa isang regular na reset.
Sinasabay po namin ngayon dito yon. Matatapos po namin ito by end of June, magkakaroon na ng ah, bagong rates ang Meralco, and then hopefully tuloy-tuloy na to every every four years talaga ay meron na tayong regular rates ng Meralco. So hindi po dapat tatagal ng ganito.
Oo, at so, oo, pa, hindi naman, huwag naman paabutin ng thirty months. Dalawa, tatlo buwan siguro, pwede pa natin pagbigyan eh. Kasi hindi naman talaga natin malalaman kung ano ang kakailanganin natin bukas o next week na supply ng kuryente, lalo na kung panahong ito ng summer.
Mm-hmm.
And speaking of summer, Attorney Dimalanta, mapanghawakan ba natin ang binabanggit ng N G C P na hindi tayo magkakaroon <laughs> ng problema tulad ng mga nakaraang mga taon na may yellow, may red alert tayong naririnig?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ay, ang, ang balita ko nga po ay ah, ayaw ng mangako din naman po ng N G C P na walang magiging aberya. And ang D O E din naman po, ah, nire-review po yung, ah, yung ating projections na ginawa last year for, for this summer. Kasi po, um, last year po, if you recall, ah, high heat indices po ang ating hinarap. So, kasi po, ah, El Nino year. Y- This year naman po ay isang La Nina year. So, inaasahan po hindi kasing tindi nung ah, pinagdanasan natin last year.
Mm-mm.
Um, marami pong paghahanda na ginagawa from our end, from the government side, and katuwang yung mga stakeholders natin from the private side. Binibisita lahat nung, um, like ngayon po, yung mga naka-maintenance shutdown ng mga planta, tina- binabantayan para kung ano lang yung period na sinabi nilang ah, down sila or out sila, talagang masusunod. Yun pong mga naka, ang in, talaga naman pong ating iniiwasan dito at um, pinagpaplanuhan yung mga naka, ah, taw- tawag natin forced outage, yung biglaang, biglaang nawawala.
Mm.
Yan po talaga yung mahirap.
Tama, tama po. Oo. May emergency maintenance silang ginagawa.
Opo. So, opo. So, um, ah, yung pong maintenance naka-schedule po. Yung mga biglaang, biglaang bibitaw, yun po yung, ah, yun po yung ating binabantayan. Para din naman po sa, um, sa ang binabantayan po kasi natin pag summer months, meron bang enough na supply? Pangalawa, dapat po yung presyo hindi <laughs> ganun ka, um, hindi basta na lang sisipa. So yun naman po yung toka namin sa, sa Energy Regulatory Commission, yung pong mga nakaabang sa amin ng approvals ng power supply agreement para po hindi sila sa W E S M kukuha, nililinis na po namin para lahat, lahat ng electric cooperative distribution utilities covered at hindi exposed to the market pagda, pagsipa na po talaga nitong Abril ah, hanggang mga Hunyo po yan yung binabantayan po natin.
Okay. Attorney Mona, again, maraming maraming salamat po sa bigyan ng pagkakataon at kung may mga follow-up siguro, pahintulutan niyo tumawag po muli kami sa inyo dyan sa E R C. Thank you, Attorney Mona. Salamat po.
Apo, thank you. Magandang umaga po.
Attorney Monalisa Dimalanta, mga kapuso, chairperson ng Energy Regulatory Commission, ang inyo po napakinggan. six fifty.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.